Self-help, not charity. Ito ang kredo ng Association of Mouth and Foot Painting Artists Incorporated. Binubuo ng mga seriously disabled persons na natutong magpinta gamit ang kanilang mga paa o ang kanilang bibig. Naniniwala ang A M F P A I na may karapatan ng grupong ito na maitaguyod pa rin ang kanilang buhay sa pamamagitan ng abilidad na kumita ng pera galing sa kanilang mga works of art. Ang mga dibuho ng mga miyembro ng A M F P A I ay nire-reproduce sa forma ng greeting cards, calendars at iba pang mga items. Ang mga ito ay binebenta at ang pinagbentahan ang nagsisilbing kita ng mga miyembro. Patuloy din nilang in-encourage at tinutulungan ang iba pang tulad nila na walang mga kamay at paa na matuto rin ng pagpipinta. Ayon sa A M F P A I, bawat produkto nila na binibili ay nagsisilbing pampala sa kanila upang mabawi nila ang respeto sa sarili sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sariling hanap buhay. Silipin ang mga likhang sining ng mga miyembro ng A M F P A I at kilalanin ang ilan sa kanilang mga artist sa kwentuhan kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang asosasyong ito.
There are times na sinasabi ko, no, uh, all our episodes are special, but there are episodes that are extra special at itong episode natin ngayon is one of them. Please join me in welcoming uh, one of our guests, Mister Amado Dulnuan. Siya po ay isang foot painter ng Association of Mouth and Foot Painting Artists Incorporated. Sir, magandang hapon.
Magandang hapon din, ma'am.
Kamusta po kayo?
Okey naman na, ma'am.
Hindi naman kayo nag-aalala sa padating na bagyo?
Ah, malayo naman, eh.
Malayo pa, sa Friday pa raw.
<laughs> Oo.
Ngayon, ang pag-uusapan natin, sir, of course, ay ang inyong association and of course, kung ano yung nagagawa ng association sa mga katulad ninyo na merong mga special needs pero nangangailangan pa rin mabuhay. Okay.
Oo.
Introduce mo nga sa akin, sir, paano ba nabuo yung, uh, ang haba kasi, eh, no? A M F P A I.
P A. Ah, ano 'yan, A M F P A, Association of Mouth and Foot Painting Artists.
Mm-mm.
Bale kasi ito matagal na sa ibang bansa.
Okay.
nineteen fifty-six pa nag-start ito sa ano, Switzerland.
Okay.
Pero dito sa Pilipinas, nineteen eighties eighty-three.
Mm-hmm.
Bale kasi noon wala pa silang local artist dito sa atin.
Okay.
So, kasalukuyan naman na nagkaroon ako ng one-man show sa tulong nila Mister Alcantara, Attorney Alcantara at saka ni Missus Lop Miss Lopez.
Mm-hmm. Right.
Ah, hmm.
Nabuksan itong, itong pintuan na ito.
Nabuksan yung oo, yung sa A M P A.
Okay. Okay. Now, sir, I hope you don't mind, ano, you were born without arms.
Yes, ma'am.
Okay. So, yung buong buhay mo, natuto ka na, ah, gumana at mabuhay nang wala talaga yung mga kamay.
Oo.
Kasi for, for other people, ano, parang napakahirap isipin man lang Ah, sa iyo, paano yung experience mo growing up? Um, bukod dun sa mga extra challenges, meron ka bang natatandaan ng mga pagkakataon na you wished na hindi ganito yung kalagayan mo?
Well, nung una ma'am, kasi nung bata pa ako, nasa National Orthopedic ako. Siyempre hindi maalis na biruin ka o tuksuhin ng mga kapwa bata.
Mm.
Meron din gano'n nangyayari.
Okay.
Tsaka nung nag-aaral ako sa U P, ah, kasi nagko-commute lang ako eh. Parati akong may bulsa sa damit, andun yung barya ko pambayad.
Wow! Okay. Pambayad. Okay.
So lahat ng makakatabi ko, sinasabi ko na, baka pwedeng pakibayad sa driver, gano'n.
Mm-hmm. Wow. Ah, napakasimpleng ah, kwento, but ah, those are the things that ah, we take for granted, no? Yung pagbabayad sa jeep, yung mga commuters natin dyan, pagbabayad ng jeep, it's, a, it's an extra special challenge for people like ah, Mang Amado. Okay, ngayon natuto ka na instead of your arms, ay ang iyong paa, ang iyong ginagamit.
Oo.
Bukod sa painting, pupuntahan kasi natin yung painting eh. Ano pa yung mga nagagawa mo hindi pangkaraniwan <laughs> sa iyong mga paa?
Well, siyempre, eto na yung ginagamit ko sa pang-araw-araw kung ano yung mga pangailangan ko.
Mhm.
Pag hindi ko kaya, siyempre, yan, tutulong sa akin misis ko.
Okay. So, yung pagpipinta. Ang pagpipinta kasi, kahit dun sa mga katulad ko, no, na may kamay, merong may mga daliri, eh, hirap na hirap. Ako to. Pero si Mang Amado, without your arms, you're able to produce these works of art. At by the way, mga kaibigan, napapaligiran tayo ng ah, mga produkto ng artistic prowess.